Hi guys, what's up sa inyo, sa mga bok? So, for today's video, andito na tayo sa Minalongaw. So, Minalongaw National Park.
National Park.
So, andito na kami. Kakain lang muna kami, mga bok, kasi ang layo ng biyahe namin. Shortcut, shortcut kasi. <laughs> Ito yung driver si Paring Juan. Ayan o. Ayan o.
Grabing shortcut talaga.
Grabing shortcut namin, mga bok.
Dumaan sa disyerto.
5 oras tuloy yung biyahe namin papunta dito. Pero dapat yon 3 oras lang. Galing kami kasi ng ano, Taguig. Tapos papunta kami ng Minalongaw Park. So, andito na kami ngayon. 5 oras kami na bago nakarating dito. So, kakain lang muna kami. Tapos mamaya gagala tayo. So,
Natanggal yung ano ko, pre.
Yung
Sticker ng kamay ni Jesus.
Bakit natanggal?
Dalawa po. Dalawa ba? Oo.
So yun, what's up sa inyo, mga bok, kakain lang muna kami. Ito yung <laughs> pangmahirap yung pagkain namin dito. Ayun, oh. Basic lang, simple lang.
Simple lang.
Simple lang yan, <laughs> mga bok. May sarili pa kami speaker, oh. Ayaw lang namin patugtugin. <laughs> Hindi kasi sa amin. <laughs> So ayan, mga bok. Mamaya gagala tayo. So panoorin nyo yung mga videos namin. So subscribe kayo. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aming YouTube channel.
Maganda yan. Maganda na, maganda ang ano yun.
Magandang Okay, so yan. So, what's up, guys? <laughs> Oh, panis. <laughs>
Kalinaw ng tubig.
Kalinaw ng tubig. Oh.
Tayo running.
So, yun guys, yun yung zipline nila dyan. So, ayun. Ayun si Kuya.
Oh. Yan tayo sa taas.
Yeah, I'm still pessimistic.
Yeah.
Probably.
<laughs> Ang pinagsasabi niyo, mga demonyo. <laughs> Mga demonyo kayo. <laughs> So, alsa, la, sur, agro. <laughs> Lampaking. Yung mga kano, salita ng salita, hindi naman naintindihan. <laughs> So, yun. Oh. Saan ba tayo? Saan tayo doon?
Punta dito mamaya, mag-live nakapunta doon. Doon tayo ahon sa dulo.
Ang ganda pala dito.
National
So, what's up guys? So, andito na kami sa Minalongaw National Park. Ayan. <laughs> Tapos Barinwal. Lamig. Malamig ba? So, maganda naman dito. <laughs> Okay naman. Kaso, naghahanap pa lang kami ng magandang pwestuhan.
Yan o. Yan, video-video lang si Gago oh. <laughs>
Bundok ay. Hindi tayo makalabas doon. Sa buong buhay ko, hindi ako napagtulak ng
So yun mga box, so yung floating cottage nila nasa 1-1, 4 hours.
hours.
4 hours lang yun, 1-1 agad. Tapos yung mga normal lang na cottage, 500. So depende na lang sa inyo kung anong kukunin nyo. Tapos meron sila dito ano, zipline. Yan, may zipline pa sila oh. Ayun oh. Picture picture, ayun oh. Picture picture. <laughs>
Hilig magbilad sa araw guys.
Mapuputi kasi sila kaya nagbibilan sila sa araw. <laughs> Ah, init pala dito. Diyan na lang tayo oh. Dito oh, sa bato-bato. Ayun oh. Hindi na tayo, papunta pa ba tayo doon?
Gamit na natin.
Hindi doon ba sa kabila, yung sa kanina?
Doon?
Hindi.
Dito na tayo.
Oo, doon. Hindi na tayo punta doon.
Dito na tayo, tara.
Hindi ko lang naman tayo eh. Ayun oh.
Para masulit natin yun, para sabihin naligo talaga tayo.
Oo. <laughs> Naligo ka ba talaga? <laughs> Yo, what's up, guys? So, <laughs> hindi pa kami nakaligo, ang dami na namin nabili.
Salamat, salamat.
Ako, grabe ang init. Saan ba tayo? Dito yata yung banda sa atin eh. Grabe ang init.
Pagod ako dun ah.
Pagod, pagod ka. Pagod ka pa sa kalagayan na yun. Bumalik ka lang. Napagod ka na kaagad. <laughs> So yun, so guys. Arkila lang kami ng ano, life vest. Kasi bawal dito maligo ng walang life vest. So 50 lang naman yung life vest nila. So arkila na lang tayo. Ay, saan ba tayo? Saan tayo gugulong din?
Tayo, ano tayo? Ba't tayo lang?
Lifeboat.
Dito natin sarili.
So yun, what's up guys? So nakahiram kami ng ano, life vest. Yan, 50 lang siya guys. 50 lang life vest. Saan ba tayo pababa? Wala namang babaan dito ah.
Ay, lapit ka rin, para ka naman hindi akit bahay dati.
Doon oh. Ay, doon pala tayo, doon oh.
Suot mo na yan. Suot mo muna yan. Ano, sagabal lang to sa...
Whew. Sarap ng tubig. Oh, si Kano. Tatalon yan si Kano. Oh. Whew. Ang titigas ng ulo eh. Sinasaway na eh.
So yun guys, ayan ang zipline nila dyan, ayan o. So doon sa <laughs> tama, kahit sa tubig may nagbibintang buko salad. <laughs> Oh. Panis, dito ka lang mga na ano ng tubig.
Yung
Yung ito.
Ah, pag napipindot.
Hindi na ano sa nalublob sa tubig.
Talon niya ako dyan, pre.
Oh, talon ka. Whew.
Ano mataas? Doon oh. Ah, bridge.
Panis. <laughs>
Ilang niya, napagod na ako.
Diyan oh, sa baba, may ano lang.
<laughs> Babaya, pre. Doon sa taas, pre. Ah, doon sa kanila, oh. Ayun pala yung mga unggoy, oh. Doon tayo, pre.
Saan?
Ayun yung kasama natin, oh. Malalim pala doon, doon tayo. Doon mo, laroy! Okay na?
Hey, talon ka na.
Ang galing! Ang galing!
Line mo ako.
Yung zipline oh.
Talo na kami, oh. Talo na, bulo lang. Talo na, bulo ka lang.
Dito. Hindi ako tatalon.
Ha?
Hindi ako tatalon.
Nangingitim na kami dito.
Mainit yan!
Ayun, di mo nyo kaya naman pala mag-isa. Go, pangirap pa.
Go! Hirap kasi bumaba. Ay, umiyak.
Okay, let's go, ah. Wala tayong gas, pre. Tulak na.
Wala
Wala tayong gas.
Wala tayong gas. Naubusan na kami ng gas kasi naligaw.
Wala nang gas pa uwi. Puta na, wala.
Ah. Whew.
Huwag mo wala yan. Wala yan, pre, ah. Tago mo lang sa bag mo yan.
Whew. Whew. Sarap. Whew. Whew. <laughs> So maganda dito guys, malamig. Maganda yung tubig, malinaw naman kasi sa ibang napuntahan namin. Ito yung pinakasulit dito.
Maliban lang doon sa Majayjay talaga, no?
<laughs> Maliban lang dun sa Majayjay.
Sobrang lamig naman yon. Ulit dito guys, ulit. Maganda may baon. Tsaka mga ano kayo, dapat mga 6, 7, 8.
Boom. Tumagsok.
Kaso medyo malayo-layo din talaga. Kami nga, yung biyahe namin, pambagyo na eh, 5 <laughs> hours.
5 hours na.
5 hours, pambagyo na.
Boom. Ah, andun pala yung mga nini. Ayun. Hello mga bok, mga nini.
Oh, bini, bini.
<laughs> Oh, bini, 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 birocha, kuratsa, kutsa. <laughs>
Ito pre, pwede mo ito isuot pa uwi pre.
Ha?
Life vest pa. <laughs> Huwag mo na muna.
Paano kaya pagtanggalin mo to?
Ha?
<laughs> Ayan. Tapos na yung 1-1, 4 hours lang.
4 hours, 1, 1, 4 hours.
1-1, 4 hours. Ayan, uwi na sila. Naka 4 hours na. Ayan. So yan mga bok, yung floating cottage na yan, 1-1 yung arkila nila, 4 na oras. Ayan sila. Tapos na yung 4 na oras nila, so binabalik na sila sa <laughs> papunta pauwian nila.
Oh, bini, bini. Oh, bini, bini.
Oh, bini bini. Oh.
Malaki siguro yung tangke nito sa taas. Pwede ito mag...
Sa oras na, pre?
Maya. Hindi ko makita eh. 12:43.
Ay, aga pa pala.
Maaga pa.
Karami ka pa ng buko.
Oo. <laughs> Ah, basta relax ka lang. <laughs> Relax ka lang. Mamadali ka umuwi. Yan. Dito pala yung pinakamarami.
I really hate it after the corner assist. I really hate it.
Meron na ba tayo? Hindi pa. Pwede pala dito eh. Pwede lang pala dito sa batuhan eh.
Nga sabi ko. Na eh. Nakaya na yun. Tatlo din eh.
Wow. Ayun. Buko papaya. Buko papaya. Watermelon, buko papaya. <laughs>
So weird.
Ano?
So yo, what's up guys? So hanggang dito na lang yung video natin. So maraming maraming salamat sa panonood. So huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aming YouTube channel. So peace. Ako nga pala si Kent Jonard Pariente at ito naman si Paring Juan Rigor. So maraming maraming salamat sa inyo. So peace. So babus. <laughs>